Hello guys! At uh, katatapos nga lang uli ng snowstorm dito sa Canada. At uh, tayo nga ay lumabas dahil uh, nag-text sa atin sila Tita Mary na nagluto daw sila ng sopas. So dahil malamig ang panahon, pupunta tayo sa kanila. At uh, ito nga ang sitwasyon ngayon, katatapos ng snowstorm dito ay uh, sobrang dulas ng daan. Mahirap, pero kailangan pa rin natin pumunta. So, kailangan lang natin magdoble ingat at uh, talagang madulas ang daan at mataas ang snow. Ayan, mga sasakyan, o konti lang ang sasakyan lumalabas ngayon. At uh, talagang lumubog ang Canada ngayong uh, kung makikita nyo yung mga sa gilid ng sasakyan, talagang nakalubog na sila. So, andito na tayo, malapit lang naman kasi. At uh, nandito na tayo sa papasok sa
Stop sign.
uh, street nila. So ayan guys, nakita nyo yung stop sign na yan, kung gaano kataas yan, pero hanggang nandun na yung snow. Ayun, no? Ayun. So talagang mataas ang snow ngayon.
So wala naman tayong pagpaparkingan.
So ito na yung bahay nila. Kaya lang wala tayong mapagparkingan kasi puro snow.
Wala.
Ayan, kahuhukay yung mga sasakyan. Hinukay na nila yung sasakyan at uh, talagang lumubog. So, ayan, no.
Grabe. <clears throat> Dito kami kila Ellen, wala na pagparkingan.
Tingnan nyo naman. Oh. Ayan.
Ay, hinuhukay na yung mga sasakyan dito.
So, kung magdidire-diretso pa rin ang snow, talagang ala na.
Doon ako nagparking sa plaza.
Ah, natabunan na talaga o matatabunan na talaga yung mga sasakyan na yan.
Oh. Grabe.
So, ang ginagawa nila ay uh, inuunti-unti nilang linisin para hindi matambakan kasi kapag mga kapag ka may emergency ay hindi sila makakalabas.
Tabunan na mga sasakyan. Hmm.
So ayan no guys, talagang
Hinuhukay na nila. Hmm.
uh, pati yung school bus. Ayan no, natabunan na doon yung school bus.
Wala na yung sasakyan na yun, tabunan na.
So ayan, ah, hindi na ako dito nagpark, nagpark ako doon sa malapit sa plaza.
Kanya-kanya na po ng mga tao. Sinis.
At uh, talagang walang pagparkingan dito kasi puro snow na.
Ito na yung kila Tita Mary. Yung bahay nila.
So, ayan, ayan no, o paano lalabas yan ngayon.
Hindi makakalabas yan eh.
So, galing na kami dito kay Tita Mary, pero wala sila.
Yung nakalimut.
Ang sabi ay nagtaboganin sila.
Ito na yung
So, sisilipin natin sila. Titingnan natin kung maraming nagtataboganin.
labas nila oh. Oh.
So, papunta na kami doon.
Ayun na yung stop sign oh. <laughs>
O, kita nyo yung stop sign kung gaano kataas yun.
Wala na. Tama na ang Canada.
So, ayan o guys, talagang natabunan na ang uh, mga sasakyan.
Sa
So kahit saan dito, ganyan ang sitwasyon. Um, mahirap, mahirap pagka winter.
hinuhukay na nila yung mga sasakyan nila.
Pero yan ang buhay talaga dito.
Hmm.
So kanya-kanyang linis. Ayun, nahukay niya na yung sasakyan niya.
Sige.
Ayan.
Hmm.
Ang taas ng snow. Ayan, lakad kami papunta dyan. So, eto na yung uh, pinagtataboganing nila. Ayan, ang daming nag, uh, lalarong mga bata, pati mga matatanda. Ayan, lakad muna tayo dito. Pero mahirap maglakad kasi lumulubog ka talaga. Ayan, lumulubog ka talaga sa snow.
Too much snow, huh?
At uh, maluwang dito guys, maluwang ang uh, taboganing dito. Ito sa may uh, Sheppard. Uh, nakalimutan ko kung anong park ito. Pero malapit sa Sheppard and uh, Warden. Subukan namin magtaboganing. So ayan. Ayan. Uh, dalawa kami. Subukan namin kung kakayanin. So tingnan natin. Ayan guys. Ang taas niyan. Napakataas. Ayan. Ayun. Ayun. At sumubsob na nga. At sumubsob na. Wala na. Hindi ko na mahanap yung cellphone ko kanina. Ayun. Nakita ko rin. Akala ko hindi ko nga mahanap. Natabunan. At uh, tumilapon. Pero okay lang. Umikot-ikot kami. So itry ko uli yan minsan. Ayan na. Ako yan. Ako yan eh. O, itry, itry ko ulit. Kung kakayanin hanggang dulo. Tumalon at ayun, gumulo. <laughs> Ala, talagang kasi medyo malambot, makapal yung kwan. Maganda sana ito kung patunaw na at na medyo matigas. So dahil makapal pa yung snow, na hindi, kapag ka napunta ka sa makapal na snow, hihinto ka talaga.
Hindi nakalayo.
So ayan guys, at naglaro na kami dito. Ayan. So kasama ko sila Tita Mary, si Ellen, Tita Bini, ayan.
Ako rin na nga, para yung pa ako naman.
So ulitin natin. Ulitin natin kung kaya. Sige. Maliit lang kasi yung pinagsasakyan namin eh. Oh. Ayan, tignan natin. Tignan natin. Tignan kung aabot sa dulo. Ayan na snow, wala na. Boo! <laughs> Wala, puno na yung mukha ko. Gumulong-gulong uli. Oh, ayan, wala. Hindi nakarating sa dulo. Umikot-ikot.
Ito na, pauwi na kami. At mahirap talaga maglakad. Ayan, kakapal ng snow. Pauwi na kami. At talagang nilalamig na kami. Uh, malapit lang naman sa bahay nila Tita Mary. Yan, nilalakad kami. So ito na, ito na ulit, nadaanan na namin yung mga sasakyan na nakalubog. Ayan. Pero kailangan nilang linisin yan at baka biglang mag-freeze o tumigas. So mas mahirap nang maglinis. So yun lang guys, ito ang nangyari ngayon sa Canada. Itong sitwasyon namin ngayon dito.